Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli ah, ang nag-iisang Master Hanz Cua. At ito talaga ang inaabangang mga abantips at paalala para sa life na kay Bongga. August sixteen, Wednesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Conflict day to day, ah. Iwasan muna, ah. Huwag muna mag-travel sa pagsisimula ng Ghost Month. Bumisita at bumili ng mga protection ng mga charms kay Master Hanz. Yellow at seventeen sa Rat. Sa Ox naman, magandang araw to upang invite si Master Hanz Cua sa business sa negosyo nyo. Personal na papuntahin si Master Hanz Cua para mag-Ghost Month ritual. Gawin nating happy ang mga hungry ghosts. Red at nine sa Ox. Sa Tiger naman, ngayong araw mararanasan mo na ang healing star. Ikaw ay mararamdaman na hindi naman malubhang sakit, ngunit ito din ay gagaling. Kaya naman, magpunta na agad kay Doc Now na. Orange at ten ang swerte sa chart. Kay Rabbit naman tayo, ha, kung nagigipit ngayon ay hindi maiiwasan at hindi masamang humingi ng tulong mula sa isang kamag-anak o kaibigan. Sa love life aspect naman, ha, sabihin na kay sweetheart ang dinadalang problema. Matutulungan ka niya dyan. Gray at two ang swerte sa chart. Sa Dragon naman tayo, panatilihing malinis ang store. Sa love life naman, mas lalalim ang inyong magandang samahan. Silver at eighteen ang swerte sa chart. Kay Snake naman tayo sa love life, iparamdam kay sweetheart kung gaano siya ka-espesyal sa buhay mo. Malaking halaga naman ang parating pagdating sa finance ngayong araw. Gold at fourteen ang swerte sa chart. Ito naman sa Year of the Horse. Ikaw ang pinakamaswerte ngayon. Mag-alay ng pagkain mula sa mga taong yumao. Imbitahan si Master Hanz Cua upang magritual, magdasal at magmantra. Magsuot ng mga protection charm para sa Hungry Ghost Month. Pink at five ang swerte kay Horse. Kay Goat naman tayo, conflict day to day, umuwi ng maaga at umiwas. Umuwi ng late sa, sa gabi dahil may hungry ghost. Magsuot naman tayo ng black onyx protection yan para sa mga hungry ghost. White at eleven ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, tama ang plano at naisipan mong gawin. Ngayon na po, activated yan, kaya do it now. Higit na magiging maganda naman ang buhay kung ikaw ay mag-work sa ibang bansa. Beach at tuwang swerte sa chart. Kay Rooster naman tayo, lumayo na sa mga bad influence. Habang naghahanap ka ng buhay sa malayong lugar, ang iyong kasintahan naman ay naghahanda na para sa muling pagkikita o pag-uwi nyo. Purple at seven ang swerte sa chart. Kay Doggy naman tayo, may sandaling nagpapasaya sa'yo. Ngunit siya rin ay biglaang mawawala. Oh, hindi siya nakatadhana para sa'yo. Red at twelve ang swerte kay Doggy. Sa Piggy naman, na pagdating sa araw na to, ipagpaliban muna ang events. Sa love life naman, sundin ang puso at isip mo, maging masaya kung anong meron ka. Orange at one ang swerte kay Piggy.
Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa inyong palad nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako po ang nag-iisang Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante!